Extended ang Big Warehouse Sale sa may Cabanatuan, Bataan, Butuan at sa may San Ildefonso sa may Bulacan hanggang September 10 ngayong linggo. At para naman sa mga ka-shoppers natin dyan sa may Cavite, dahil ang AllHome Silang ay naka Big Warehouse Sale na every Friday, Saturday and Sunday. Yes, tama! Every week na pong merong Big Warehouse Sale si AllHome sa may Silang Cavite. Magandang balita po yon para sa mga nag-aabang ng AllHome Big Warehouse Sale. Kamakailan nga lang noong September 4 ay binisita naman natin ang AllHome Bataan. Umulan man at masama ang panahon ay hindi pa rin nagpatinag ang ating mga ka-shoppers na pumunta at magtungo dito sa Big Warehouse Sale sa may Bataan. Dagsa ang mga naka-buy one take one at naka up to 75% off ng mga beauty products at mga cosmetics. Merong mga nasa dating 1.5, ngayon 800 plus na lang. At kung naghahanap ka naman ng mga murang window type na aircon, meron din yan sila dito. At ito ang nakita natin na dating nasa almost 15,000 plus, ngayon 8,399 na lang. Mga ref baka mo ang hanap mo, meron yan sila dito mga 2-door at karamihan dito ay mga inverter. Fujidenzo na 1-door refrigerator, 6.8 cubic feet. Magkano na lang ngayon? Nasa 8,999 na lang. Na dating almost 13,000 pesos. May konting dents lang yan. Pero all goods. At meron pa nga tayong nakita dito na nasa halagang 7,000 plus na lang. Ito naman ay one door na Kelvinator, 6.7 cubic feet. Na ang dating presyo noon ay nasa 13,000 plus. Napakalaki na na-save mo doon. Nasa 6,000 mahigit. At ayan, ito yung mga 2-door refrigerator natin. Mga LG na inverter. Meron tayong Sharp dito, Samsung. Take note lang guys, no? So sa mga appliances po pala natin, meron tayo ditong 1 year warranty. So yun po ang kagandahan dito sa AllHome Big Warehouse Sale. Meron pong 1 year warranty sa mga appliances. Sa mga nagtatanong naman sa atin dyan na available TV, meron tayo ditong Sharp na 40 inches Smart TV. Open box lang po ito at 12,000 pesos nyo na lang mabibili. Na ang dating presyo ay nasa 21,998 pesos, almost 22,000. 10,000 plus nga na discount mo doon eh. Meron pa tayong home theater speaker dito na tig 1,099 pesos na lang. At kung ang hanap mo naman ay mas malaki at pang party-party, ito yung marirecommend ko po sa inyo. 13,299 na lang na dating 24,000 plus. At para naman sa mga baby natin, meron tayong baby diaper dito sa halagang 459 pesos, naka buy one take one na yan. At kakailanganin din nga natin to mga sandamakmak na mga baby wipes. Merong mga naka buy one take one at meron din naka buy one take two for only 99 pesos at meron ding tig 70 pesos. Meron pa tayo dito mga antibacterial. And dito nyo lang makikita yan sa kanilang all green section. Halo-halong mga items na po ang mabibili at makikita nyo po dito. Bitin ka pa ba sa mga pa buy one take one? Meron pa sila ditong body wash at 99 pesos lang to, buy one take one na. Hindi lang yan, meron din para sa mga kababaihan natin na mahilig mag-makeup o kaya naman mag-ayos na mukha. Ito naman yung kanilang mga cosmetics dito. And naka up to 75% off naman dyan. Kung may beauty at cosmetics, meron din sila ditong all green pharmacy. Talaga namang hindi lang appliances ang mabibili mo dito sa AllHome Big Warehouse Sale. Kaya naman ano pang hinihintay nyo? Sugod na sa may AllHome Cabanatuan, Butuan, Bataan at sa may San Ildefonso sa may Bulacan. Nag-start po tayo noong September 4 at extended nga hanggang September 10 ang ating AllHome Big Warehouse Sale. At ayan nga, may mga naka-buy one take one pa tayo mga sapatos dito at iba pang mga murang mga furnitures na nakabagsak presyo na talaga. And kung wala ka pang maisip na pangregalo this coming Christmas, napakarami pong mga ideas na mga Christmas bundles, mga promo, mga packages na nakabalot na dito. Ibibigay mo na lang talaga sa mga minamahal nyo. Kung mga pang Christmas decor naman ang hanap nyo or mga Christmas tree, kompleto at meron din po niyan sila dito sa AllHome. Perfect place talaga si AllHome para makapamili ka ng mga gamit na kakailanganin mo sa bahay. Imagine mo na lang kung magkano ang presyo na lang nitong 4 drawer na nakita natin. 5,000 pesos na lang na dati siyang nasa 18,000 pesos. Nakasave ka na doon ng almost 12,000 plus. At napakarami pang nakabagsak presyo ng mga furnitures, tables, chairs ang meron dito. Sigurado ako, kakailanganin mo to kung may anak ka or pamangkin ka na nag-aaral ngayon dahil meron sila ditong study table na 824 na lang. Meron blue, pink, black, white at walnut. 1,695 ang dating presyo niyan. O, di ba? Panalong panalo ka dito. At ito ang center table, mukhang napupusuan na ni madam at bibili na. Kung malapit lang ako dito, nabili ko na to dahil 1.5 na lang po yan. Meron pa tayo dito nakabagsak presyo ng table with 4 chairs na 18,000 plus na lang. Na ang presyo before ay 39,995 pesos. O, di ba talagang chinecheck ni nanay yung 1.5 na center table? Eh paano ba naman nasa 12,000 pesos ang presyo niyan before? Ano pang hinihintay nyo? Sugod na dito sa AllHome Cabanatuan, Butuan, Bataan at sa may San Ildefonso sa may Bulacan. Open na ang Big Warehouse Sale simula ng alas 7 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi.